Welcome back to my YouTube channel, FourjVlog. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at maraming salamat sa inyo. Merong nagtatanong guys kung bakit nagkakaroon ng high RPM at saka low RPM sa ating mga sasakyan kapag naka-on yung ating AC system at naka-off ang AC system. Guys, dahil yun sa BSB valve at saka diaphragm. Kung hindi nyo pa alam kung anong BSB valve at saka diaphragm, kung anong function, tapusin nyo ang video ito para malaman nyo at makatulong sa inyo. Shoutout sa nagtatanong. Maraming salamat and God bless. Ito ang Nissan Sentra 1999 model GE13. Bakit nagkakaroon ng high RPM at saka low RPM pag nag-on at saka nag-off tayo ng ating AC or aircon? Guys, dahil yan sa tinatawag na BSB. BSB, yun ay ang vacuum switch valve. Ito guys, yung vacuum switch valve. Ito yung pinaka-switch. Kapag nag-on tayo ng aircon, kasabay ng pag-on ng compressor ng ating aircon, ay mag-o-open din sa loob yung ating vacuum switch valve. Yung nagbibigay sa kanya ng pinaka para gumana ay hangin. Binabacuum, meron itong vacuum. Ito guys, so may vacuum yan, tumutunog yan, hinihigop yung kamay ko. Ito ay nanggagaling sa makina. Ito yung vacuum. Ito yung supply ng vacuum. Tapos dito naman sa kabila, magkakaroon to ng vacuum kapag nag-on na ng AC. Siya naman yung hihigop papunta doon sa ating diaphragm. Ito guys, ito ang tinatawag na diaphragm ng ating sasakyan. Pag mag-vacuum na yung ating BSB valve, automatic guys, magpupush ito. Magpupush ito. Tapos ipupush niya yung throttle para tumaas yung RPM. Sa normal RPM na meron ng load yung ating AC, nasa 900 to 1,000 RPM. Yan guys. Ngayon test natin, i-on natin yung aircon. Daw, i-on daw. Natin. On. On. Ano guys? Tumaas yung RPM, maririnig nyo. Tapos ngayon off ulit natin.